Habang malakas ang ulan at hindi makapunta sa palengke or dun sa supermarket para bumili ng ulam, syempre gagawa na lang tayo ng ulam na kung anong available natin. Syempre, hindi naman tayo pwedeng hindi kakain. Umulan o bumagyo man, kakain pa rin tayo. Kaya kung anong nandyan, available, yun na lang din ang ating iluluto. Pero ngayon, gusto ko mag-imbento ng ulam. Meron pa kaming natirang isang pirasong liempo. Siyempre, ang konti na lang nun. So, dapat gugulayan ko siya. Igigisa ko lang siya sa sitaw. Nakabili ako kahapon ng sitaw. Kaya lang, naisip ko, bakit hindi na lang i-adobo? Diba kasi yung pork, ina-adobo naman, yung karne. Yung sitaw, inaadobo rin naman. So, bakit hindi na lang sila adobohin ng iisa? So, pareho. Adobong, ang aking lulutuin ngayon ay adobong baboy sa sitaw. Siyempre, ano bang meron? Siyempre, meron tayong pork, meron tayong sitaw, at kung ano-ano pa. Ayan, meron tayong pork liempo na ini-slice ko ng maliliit. And meron, naka-marinate na siya, marinated sa toyo, regular na pang-adobong toyo at suka. Ang measurement ko ay 1:1. And para maiba, meron siyang rosemary leaves. And ang nilagay kong madaming bawang. So, yung bawang na yan ay hindi ko lang dinikdik, ichinap-chop ko pa ng maliliit for the purpose na manuot sa karne at mas masarap, mas mabango. And of course, andyan yung marami ring paminta. Pamintang crack. Ayoko ng durog. Crack paminta. So, pwede rin ninyong dagdagan ng sibuyas. Hindi kasi ako naglalagay ng sibuyas. At syempre, meron tayong sitaw na nasa ice cream. Ayan, ini-slice ko siya, kinat ko siya ng maliliit na pira-piraso. Syempre, para mas marami. Char. Hindi, para syempre kasing size na lang siya ng karne, bite size, at mas madali siyang maluluto. At simulan na nating iluto. Dinagdagan ko siya ng konting tubig para mapalambot ng maayos. Set aside lang muna natin at takpan. Ayan, may malambot na yan. At ilagay na natin ang sitaw.
At hanggang lumambot ang sitaw para mas lalo pang lumambot ang karne. At para may twist at may konting anghang, lalagyan ko ng sweet and chili sauce. Konti lang. Ayan. At magsisilbi na rin siyang pampalapot. Ayan, luto ng aking adobong baboy sa sitaw. Tikman na natin. Tikman natin ang aking adobong baboy sa sitaw. Baboy muna. Ay, mainit pa. Taba, ang sarap. Matamis. Pero hindi kumagat yung kanyang spicy. Konti lang. Masarap. Sarap talaga ng taba. Sitaw. Tamang-tama lang pagkakaluto ng kanyang sitaw. Hindi siya nalata. Kanin na lang ang kulang. Kakain na ako. Bye! Kain muna ako. Baka maubusan ako mamaya.